Nadatnan ko po, mga ka-farmers, na nanganak na itong si Mama Pig. Ayan. So, may dalawang biik na po, mga ka-farmers. So, sa ngayon ay nasa 114 days po siya. So, 114 days pong buntis, bali tama po sa edad yung mga biik natin. So, ito po yung inahin natin. Ang lahi po nito ay large black, mga ka-farmers. So, bali, tatlo po sila na sunod-sunod po na manganganak po. Bali, araw lamang po ang pagitan. Bali, ngayong araw ay ika-109 days din po na pagbubuntis nitong si Mama Pig na ito, mga ka-farmers. So, dito naman ho tayo sa kabila. Ayan, ito po yung isa po, mga ka-farmers. Bali, 110 days din pong buntis ito. So, ayan, ito po ang sign na malapit na din pong manganak, mga ka-farmers. Ayan. So, pansin niyo po yung kanyang pempem, medyo namamaga na po. At yung kanyang dede ay lumalaki na rin. So, bali, anytime po, mga ka-farmers, ay pwede na ho siyang manganak dahil 110 days na po ngayon. So, dumalaga pala itong baboy na ito, mga ka-farmers. Ayun, oh. So, dito naman ay mga biik ho natin na malapit na hong iwalay. So, kami po dito, mga ka-farmers, 30 days po kami magwalay ng mga biik. Ayun, dito po, umanak ho siya ng 16. So, yung mga biik niya po, mga ka-farmers, ay medyo maliliit pa. Ayan, so meron po kaming napili dito na barakuhin po, mga ka-farmers. So, F1 po itong inahin natin. May nagpapa-reserve po na barakuhin, so pinagbigyan ho natin, mga ka-farmers, dahil gusto po nilang magsimula ulit sa pag-aalaga po ng baboy. Kasi nga po ay natamaan po ng sakit, kaya naubos po yung mga baboy nila. So, bali, simpleng pagtulong po itong ginawa natin. So, dito naman ho, mga ka-farmers, ayan, itong inahin na ito ay matanda na po. So, hindi na po siya marunong mag-alaga ng biik. So, marami sana itong biik niya, kaya lang hinihigaan niya. So, hindi na po siya marunong mag-alaga. Kaya yun, ganito na lang po ang natira. So, kaunti na lang po, mga ka-farmers. Kaya napagpasyahan ho namin na kapag maiwalay na po itong kanyang mga biik, ay amin na lang ho siyang ibebenta. So, ika-cull na po namin itong inahin na ito, mga ka-farmers. Dahil nga po ay hindi na siya marunong mag-alaga ng biik dahil po sa katandaan. So, dito naman ay bakante na. Yung mga biik ho dito ay nadala na ho natin sa ating fattening area. So, dito rin po, mga ka-farmers, meron po tayong mga biik dito na malapit na rin pong maiwalay. Ayan, so medyo kaunti lamang po, nasa 10 lamang po yung kanyang mga biik. Pero hindi na po lugi, mga ka-farmers, dahil sa panahon ho ngayon, dito po sa amin ay 4-5 po yung biik. Tapos, siguro sa ibang lugar, mas mahal pa, mga ka-farmers. So, dito sa amin ay 4-5. So, kapag meron po tayong 100 po na biik, mga ka-farmers, sa 4-5 na presyo, so, ayun, pera na po, mga ka-farmers. Pero sa ngayon, yung mga biik ho natin ay nasa 50 heads lamang po, mga ka-farmers. So, hindi pa ho nanganganak yung ibang inahin, kaya sa mga gustong bumili ay hintay-hintay lang muna dahil hindi naman ho namin ibebenta lahat dahil syempre Ay mag-aalaga din po tayo, gawin din po nating fattening mga ka-farmers. So sana po ay naiintindihan po ng gustong bumili dahil hindi naman ho tayo nagdadamot, sadyang kulang lang ho talaga sa supply mga ka-farmers.